Good afternoon, guys! Medyo tanghali na nga tayong nagising kaya nagrereklamo na si Hubby at gutom na daw siya.
Kaya binilhan ko muna siya ng chicken rice bago ako nagluto.
Buti na lang guys, nakita ko itong dried shrimp kasi malapit na pala siyang ma-expired. Ayan nga, iniluto na natin. Isasangag lang pala natin to.
Dati-rati guys, may katulong ako dito sa Singapore.
Pero wag niyong iisipin na pag may katulong dito ay mayaman.
Nung time talaga na maliliit pa yung mga bata, ay kumuha talaga kami ng katulong kasi nga ayoko maging housewife.
Hindi kasi ako yung typical na pambahay o yung may bahay.
At aaminin ko naman guys na tamad talaga ako.
Hindi ko hilig ang pagluluto, paglalaba at paglilinis ng bahay. Kahit hindi nyo hilig ang paglilinis, paglalaba at pagluluto, it doesn't mean na hindi nyo gagawin. Siyempre, maglalaba, magluluto at maglilinis pa rin naman tayo. Pero hindi lang talaga yung katulad ng mga iba na nag-i-enjoy talaga sa gawaing bahay.
Kahit tamad ako guys, ayoko pa rin ng magulong bahay, ayoko ng maduming bahay. Kaya as much as possible, kakonti lang yung gamit ko para mas madali kong malilinis o maaayos.
Mabalik nga tayo guys sa pagkuha ng katulong. Maraming option kayo dito sa pagkuha ng katulong. Pwede kayong kumuha ng katulong sa agency. Disadvantage lang nun, hindi mo masyadong kilala ang kukunin mong katulong. Pwede naman guys nakakilala nyo and then ang agency, ipasok nyo sa agency and then yung agency na lang ang mag-aasikaso ng papeles niya para makakuha siya ng working pass sa MOM. Sa gustong kumuha talaga ng katulong sa Pilipinas, tapos gagawing tourist dito, tapos dito na lang ia-apply ng working pass, medyo mahirap po yan. Na-experience na po kasi namin yan. It's either mahaharang dun sa immigration.
Napakaraming proseso. Kaya guys, hindi talaga siya advisable.
Better pa rin ipasok nyo sa agency para less hassle.
Minsan kumukuha talaga kami ng katulong, hindi dahil gusto namin mapagaan yung aming trabaho, kundi kailangan lang talaga ng katulong. Kasi dito guys sa Singapore, bawal ang mga bata na iiwan mo lang. Kailangan 12 years old and above, sa kanya lang siya po pwedeng iwanan. But in my case, kahit nandito yung both parents ko, kumuha pa rin talaga ako ng katulong kasi ayoko nga nahihirapan yung parents ko para magawa din nila kung ano yung gusto nilang gawin dito sa SG. Kaya lang napakabigat din talaga pag kumuha ng katulong kasi ang sweldo ng katulong guys is nagre-range ng minimum $600. On top of that ay kailangan mo magbayad ng levy. During our time, ang levy pa nun is 260. Yung 260 guys is parang tax mo yun sa government. Ang tawag nila doon is levy. Take note guys ha, it's monthly. Monthly mong babayaran yung levy ng government. Plus salary ng helper mo. Parang sa ngayon nga guys, ang pinaka-minimum na ata is 700 or 800 plus levy na 300. At syempre, hindi dyan magtatapos yung gastos nyo sa levy at salary ng katulong. Syempre, yung pagkain pa niyan.
And then, yung kanyang basic necessities like napkin, shampoo, toothbrush, etc. At ang pinaka-problemahin mo sa pagkuha ng katulong dito is yung space. Saan mo siya patutulugin? Kasi by right, hindi nyo siya pwedeng patulugin sa sala. Kailangan meron siyang maayos na tulugan. Kaya kung magkakatulong kayo, at least meron kayong budget na 1,200 to 1,500. Depende na yan kung paano kayo magtitipid. At mukhang gising na ang ating prinsesa, guys. Ayan, tamang-tama, kaluluto o tapos na tayong magluto. Nagsandok na nga pala ako dyan ng ating gulay. And then, i-prepare ko na rin muna ang kanyang apple cider. Sa umaga, guys, kailangan bigyan siya ng apple cider. Malaking bagay ang apple cider kay Mudra kasi naliless yung painful urination niya.
Bakit?
Kaya minsan, kahit ayaw niya, pinipilit ko talaga siyang uminom nito kasi malaking tulong talaga to sa kanya, guys.
Yeah. Inom ka?
After nga niyang uminom ng apple cider, inutusan ko siya magtapon ng basura. Magaang lang naman to, guys, at napakalapit. Mga 10 step lang yan o 15 step. Dahil kung hindi niyo uutusan yung Mudra ko, guys, hindi na yan tatayo. Ayan na yung pinaka-exercise niya. At ayan na nga si Princess Mudra. Ayan guys, thank you for watching. Follow for more.